Yung blue na pinainom sa'yo, na tabletas, hindi mo ba alam na Bayagra yun? Ha? Most likely, Bayagra yun. Ay, uh, hindi ako gumagamit yan, ha? Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, alam ko, dahil uh, nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Bayagra.
Yun po talaga yung utos ni Senyor na gahasain ko daw yung babae kapag hindi nagpapagalaw. Excuse me po, Mister Chair, is yung sinabi po ko po kasi nung pinatawag kami is hindi po tumatayo yung junjun ko, kaya sila, sabi ko nga hindi ko kayang galawin yung babae.
Thank you.
Tapos yung binigay po para, yung alam ko sa pagkakaintindi ko po is para sa ano talaga yun, pampagana. Hindi ko alam kung ano, ta- sir, pero ininom ko na lang.
Ha?
Di ko, di ko alam kung anong klaseng tabletas yun.
Ininom mo. Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap ng pakiramdam mo.
Opo.
Ah, Sir Kent, ah, Kent Steven Consigna, dun po sa ipinakitang litrato ni Chair kanina, kasama po kayo doon?
Opo, ma'am. Kasama ko noon.
Kasama po kayo. Tapos, kayo po ay miyembro ng pangalawang antas ng Soldiers of God, yung, nahanap ko yung notes po.
Cluster Agnus po. Cluster Agnus.
Cluster, oh yun po. Cluster Agnus.
Opo.
M- meron din po kayong ah, marka tulad ni Jeng, Sir Jeng kanina?
Oo, ma'am. Ito po.
Ah, meron. At lahat po ba ng miyembro ng, na nasa kapihan ay may ganyan?
Hindi lahat, ma'am, kasi yung iba dito lang kin kinukunan ng dugo sa daliri.
As, sa daliri. Pero sino-sino po yung may ganong tattoo or marka?
Yung sabi nila, ma'am, yung matatapang daw mag magpalaslas daw sa ano po, braso.
Okay. So, ah, las-las po yan. And then kapag humihilom na, yun na yung balat.
Oo. Oo.
Yun na yung scar.
Tapos yung dugo po, ma'am, sinisignature namin gamit yung balahibo ng manok sa may papel.
Okay. Sinisignature nyo yung dugo nyo sa, sa papel. So parang ginagaya ba yung katipunan noon?
Opo. Hindi ko alam po, ma'am, pero ganoon po yung ginagawa.
Hindi nyo alam. Okay. Ah, lahat po ba ng levels ng Soldiers of God may ganon?
Depende po, ma'am, sa depende po sa yung mat- matatapang po na nagpapahiwa.
Yung matatapang. Pati po ba yung mga bata sa fetus, six to seven years old, may ganon na?
Opo, opo, may sa sa ang alam ko po yung mga bata sa kamay, kamay daliri lang po.
Sa kamay, sa daliri. Okay, salamat po, ah, Sir Kent.
Um, ma'am, uh, may may dadagdag lang po ako kasi po yung pinakauna talagang minors na kinasal doon is yung anak ni Janet.
Salamat kaayo, Mister Chair. Yes.
Tapos yung kapartner niya po is kaplaton ko po sa Cluster Agnus. Sa Cluster Agnus po kasi nung nandun pa ako, may thirteen, may ano po, hinati-hati siya ng thirteen platoons. Yung member po is umabot may thirty, twenty, twenty plus, ganun po. Tapos yung partner ng anak niya is kaplaton ko po. Tapos kabarangay ko din po sa Socorro.
Ilang taon yung anak ni Miss Janet?
Ano po, tw- twelve years old nung kinasal, tapos yung babae pa, thirteen yata yun, kung hindi ako nagkamali. Tapos isa po ako doon, ma'am, sa kinasal, eighteen po ako nung kinasal ako ni Senior Agila. Tapos yung kapartner ko po is lesbian po, twenty-four years old. Tapos nangyari po, sa, kapag tatlong gabi hindi mo makuha yung babae, pinapatawag, pinapatawag po. Tapos yung time po nung di ko, di ko ginalaw tagal, talaga yung babae, pinatawag ako ni Senior. Tapos sinabihan ako na gahasain ko daw. Dahil asawa ko na daw yun, eh, authorized na daw ako na gumahasa sa kanya. Tapos binigyan, sinutosan niya po si Janet na kumuha po ng tabletas po yung gamot may pinainom sa akin. Kulay, di ko matukoy kung anong gamot yun, pero kulay violet.
Sino Janet Ahok?
Janet Ahok po.
Sige, continue.
Tapos, yun po, ininom ko naman yung gamot, pero nung kagabihan po, di, ay, yung pagkatapos kong inumin, wala pa siya masyadong epekto. Nung umuwi na ako po, is doon na, nag-iba yung reaksyon ng katawan ko. Tapos, di ko na alam kung anong, parang lutang po talaga ako. Tapos, nung kagabihan po is, gusto kong, gusto ko pong uh, maggalawin yung babae, pero hindi ko talaga ginawa kasi wala akong gusto. Tapos, parehas din kami walang gusto kasi pilit lang din na kinasal. So, ang nangyari po is, pumunta po ako ng C R, doon po, tapos binasa ko po yung katawan ko, tapos bumalik ako, parang, parang bumalik yung reaksyon ng katawan ko. Tapos, yung sa training po, eh, na yung mga dinideny nila is, may time din po na pumutok, may pumutok na baril doon sa function hall. Yung tinuruan kaming mag, mag-disassemble at mag-assemble. Tapos, totoo po yun, ma'am.
So, totoong baril ito kung dinisarma nyo at uh, inassemble ulit.
Oo, ma'am. Oo. Opo, tinuruan kami noon. Tapos, hindi, hin, sa plato namin hindi natapos kasi may pumutok. Tapos, nung pagkatapos nung pumutok yung baril is, pinatusok ulo po kami sa may tiles po, ma'am.
Ano kayo?
Tusok ulo po sa tiles.
Bakit kayo pinatusok ulo sa tiles?
Yung bali punishment po, ma'am. Tapos, yung, may, opo.
Dahil may pumutok na baril.
Sinong nagpatusok ulo?
Si, sila po si, da, may, din doon sila mga staff sa Agnos, sila si Daryl Buntad, si Johnny Ilandag, Jubilito Chicoso.
Daryl Buntad. Sino Daryl Buntad?
Pa, parang mandasyon din po ni Senyor Agila.
Ha?
Tapos, parang mandasyon ni Senyor, mandasyon po ni Senyor Agila na gawin, gawin sa amin yung punishment. Kasi sila yung staff sa amin eh, sa ano sa Agnos.
Ano, ginawa mo yan?
Ah, magandang hapon, Senator Sir and Ma'am.
Kasama doon si Ibrahim.
Yeah, ginawa mo ba? Hindi.
Hindi po totoo, sir.
Hindi naman totoo.
Yes po, sir. Kasi
Ano ang unit mo dati?
Sa ano, sir, sa R P S B thirteen sa doon sa Adlay, sir.
R P S B thirteen.
Yes po, sir.
Tusok ulo. Alam mo, ito bata. Sa totoo lang, mas naniniwala ko dito eh. Ha? Kasi siya, inosente yan, walang alam yan sa tusok ulo. Ikaw, R P S B ka galing, alam ko, ginagawa niyo yung uta-, tusok ulo. So paano siya ngayon mag-imbento ng term na hindi niya alam, ikaw alam mo? Eh, eh huwag na tayo maglokohan. Pareho tayong pulis. Ha? Hindi niya alam yung term na yan dahil sibilyan yan, hindi yan pulis. Ikaw dating pulis, alam na alam mo yung term na yan. Yung tusok ulo. Tapos ngayon, dinay mo na ginagawa ninyo yan. Ano, buntad?
Yes, sir.
O, ginawa mo?
Hindi, hindi po talaga, sir.
Hindi talaga.
Yes po, sir.
Ilan kayo nung pinagtusok ulo?
Marami, ma- marami po. Kayong mga kasamahan ko sa Cluster Agnos. Nagsis, nagsisiksikan kami doon sa function hall kasi marami kami.
Pupuno yung kulungan namin dito sa baba nito. Ha? You continue on telling a lie at uh, papuno itong kulungan namin. Uh, uh, Senator Risa, with your indulgence. You were raising your hand kanina. Sino yung hippie dyan? Tumataas ang kamay? Ano sabi mo kanina? Nakapagsalita ka ba? May meron kang gustong sabihin?
Yes, Your Honor.
Ano yun?
Uh, for the information of this investigation, Your Honor, uh, regarding on that picture, Your Honor, the, the Socorro M P S, Your Honor, able to file a case against those, uh, identified AWOL P N P members, Your Honor,
Anong kinaso niyo? Anong kaso?
uh, for violation of Article seven seven, usurpation of authority on official function, and violation of Article one seventy-nine, illegal use of uniforms and insignia, Your Honor.
So, nakapile na ngayon?
Na-file na po, Your Honor.
Okay.
Uh, December two po, Your Honor. twenty nineteen.
December pa. Ha?
twenty nineteen, Your Honor.
twenty nineteen. O, hindi pa na-resolve ng piskalya.
Yes, Your Honor. Yung one seventy-nine, Your Honor, na dismiss, lack of jurisdiction, Your Honor.
Dismiss. Lack of jurisdiction.
Kasi po, Your Honor, yung picture, Your Honor, is nakuha po sa through social media, Your Honor.
Saan?
Through social media, Your Honor.
Social media. Okay.
So, there is an intervention of the cybercrime unit, Your Honor.
Okay. Mm, thank you.
That's all, Your Honor. Thank you.
Salamat. Senator Risa?
Salamat kaayo, Mister Chair. Napansin ko sa ah, testimonya mo, Sir Kent, ah, so may, may isa ka pang ah, impormasyon na hin- hindi totoo yung sagot sa akin kanina ni Miss Janet na walang child marriage sa sa kapihan dahil yung mismong anak niya ay nasa ganong sitwasyon. And then, hindi lang pala pinagpapares yung nasa hustong gulang at saka menor de edad, pero pati yung isang hustong gulang tulad mo noon at yung isang mas matanda pero lesbian na ah, hindi na in love sa lalaki. Tapos pinagpupumilit na kayo ay ah, magtalik, i- ina-authorize pa kayo na gahasain yung babae. Nung, opo, yung mic niyo po.
Opo, ma'am. Yun po talaga yung utos ni senyor na gahasain ko daw yung babae kapag hindi nagpapagalaw.
At ah, yes, Mister Chair.
Dali, Senator Risa. Yung blue na pinainom sa'yo, na tablitas, hindi mo ba alam na Bayagra yun?
Hindi ko alam kung ano, ta- sir, pero ininom ko na lang.
Ha?
Di ko, di ko alam kung anong klaseng tabletas yun.
Ininom mo. Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap ng pakiramdam mo.
Opo.
Ha? Most likely, Bayagra yun. Ay, uh, hindi ako gumagamit yan, ha? Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, alam ko, dahil uh, nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Bayagra. Da, si Kwan yung nagbigay? Si Janet Ahok. Ano yung binigay mo sa kanya na blue daw? Anong klaseng uh, Kwan yun? Tableta?
Sir, sa labing tinuod, kini si Kiis, hinduol dyan ako dito.
Papunta.
Pasubaya lamang ko, sir.
Ah, sige, sige.
Hinduol dyan ako dito sa viewing.
Ah.
Kining bataa, sir, sa una, gikagid na siya. Daghan ang mga kagid sa iyang kuan, lawas. Unja na nga siya naho, yung siya na nga, naa ba kay tambal initi? Unja, dito, sir, diha ko'y tablitas nga dalasinsi.
Ano na?
Dalasinsi.
Ano yun?
Dalasinsi, sir.
The last C C. Hindi ko alam.
Oh.
Okay, okay. Anong kulay?
Mao man imong gihatag ani siya, sir.
Blue. Blue ang kulay?
Mura na siya og brown, sir, mo medyo may pagkamaron.
Brown. Okay.
Oh. Nangadyo ra na siya nag tableta suya na siya ingon nga akong gitagaan og mga bisan unsa tableta sa tunga isang ipangadyo na, sir.
Oh, bu- para sa Thank you.
Kay gikagid na siya sa una, sir.
Excuse me po, Mister Chair, is yung sinabi po ko po kasi nung pinatawag kami is hindi po tumatayo yung Junjun ko, kaya sila, sabi ko nga hin- hindi ko kayang galawin yung babae. Tapos yung binigay po para, yung alam ko sa pagkakaintindi ko po is para sa ano talaga yun, pampagana.